Hello, lalabs! Magandang araw sa inyo. Maipapayo ko lang po sa inyo yung paggagawa ng content. Nahihirap po ba na gumawa ng iyong content? O, yung namomroblema ka araw-araw, ano ba ico-content mo? Ang maipapayo ko sa iyo, lalabs, kung mahilig ka magluluto, mahilig ka sa tutor, mahilig ka maglibot, mahilig ka magagandang view, mahilig ka sa mga lugar na kung saan-saan mo gustong lumibot. Alam mo, lahat po yan pwede nating i-content. Yung nagawa natin sa araw-araw, di ba? Pwede po nating i-content yan. Alam nyo, napakalaking tulong po yung isip natin, palalawakin natin sa paggawa ng ating mga content. Alam nyo po, yung hilig mong pagluluto, o i-content mo, di ba? May content ka na, di ba? Mahilig kang magkumpuni, o di ba? I-content mo, magkakaroon ka na ng content. Hilig mong kumanta, o di ba? O, pwede mo i-content yung pagkanta mo. Mahilig ka mag-travel, i-content mo, di ba? Maraming pwede natin gawing content, di ba? Nagawa natin sa araw-araw, pwede natin i-content yan, mga lalabs. I-video natin lahat ng mga ginagawa natin. O, kahit na nagsasawa na ang tao sa paggawa natin ng content at pag-upload natin araw-araw, okay lang yan, mga lalabs. Napakarami pwedeng maging content. Kaya wag po kayo nahihirapan sa paggawa ng content. Kasi ang content at ang mga video na pwede natin gawin, hindi po nauubos yan. Basta mahalaga po kung ano yung naisip natin. O, basta may naisip tayo na pwede natin gawin, pwede natin content, i-content mo. I-content mo siya agad. O, di ba? Nakapag-upload ka ng content mo. O, yun lang. Maraming salamat sa inyo. At maraming salamat sa pagsubaybay ng aking mga video. And follow for more. And please share na rin, mga lalabs ko, para makatulong tayo sa iba. Bye-bye!